So, pagka ganong mga senaryo, nawawala ng kuryente, check nyo yun. Yun na, okay na yan. So, sirahan dito yung tropa ni Mami. Ay, yung asawa ni Mami. <laughs> Boss, may fuse kayo ng pang ano? Mio? Fuse? Ah, ganyan. Ay, hindi. Yung malaki-laki dyan, te. Magkano to, te? Magkano? Ah, 40. Yung ano lang, te. Ito na lang. Isa lang. 40, no? Ito na, te. Walang barya. Ito na lang, ito na lang. Oh, isa lang. Ah, 20 lang ba? Isa pa. Yung G's. Yung G's pa para ano. Kala ko ano eh. Pabiling lang kasi to. So, ayan. Binili na natin si Tropa ng fuse. Para, dalawa na kinuha ko para ano. 20 isa. Try mo tong ano. Tumunas, G's para sigurado ka. Tapos reserva mo to.
Ito, anong number to?
15 yan, 15 yan, 15 amperes. Ito, iyan mo lang to. Sasalpak mo lang to. Di naman may usok, baka may <laughs> usok. Baka nagdikit na ng mga ano mo eh, wire mo eh. Sige, testing mo.
Umuso, wala na.
Kargado yata ito eh. Yan na, okay na yan. Hindi kakabit yung ano, kailangan yan, papa-wiring mo ng ayos. Doon mo pa wiring kay tropa.
Pero gumagano.
Pag nagana na.
Wala.
Ah, yung ano, baka dito may problema. Yung ano mo. Okay na yan, par.
Thank you.
Si, nasa yung place ko? Mami, laki mo na, kamusta?
Ayan, marami na akong anak. Ikaw, kailan ka mag-aanak?
O, lagay mo yung ano, video. Kaganyan mga walang kuryente, fuse yan.
Alam ko, kanina ko pa siya naggagawa dyan eh. Tinulungan na siya nung isa, alam ko eh. <laughs> Yan nangyari.
Tulungan na ako eh. Wala daw kuryente, wala daw kuryente. Oo, walang kuryente yan.
Talaga kuryente kasi putok yung fuse eh. <laughs> Ah, baka kung ano nang pakinalikot eh. Kaya lalong nagkanda ano eh. Leche-leche eh. Fuse muna. Baka mamaya di naman yung motor na ang problema, yung gas na. <laughs> Ingat, ingat pare. Ah, sige, sige. Bye-bye.
Thank you, ingat.
Ano yung ano ko? Par. Tambay muna ako dito, one booking. Natuloy yung booking ko. Sawa pala ng <laughs> tropa ko yung nasiraan. Nakita ko na yung kanina eh. Nadaanan ko na yun eh. Eh, busy tayo syempre. May booking tayo nun eh. Hindi tayo busy, talagang tulungan at tutulungan natin yun. Busy tayo kanina eh. Kaya ngayon lang natin siya nasikaso. So, pagka ganong mga senaryo, nawawala ng kuryente, check nyo yung fuse. Check nyo yung fuse or yung mga socket ng ano, galing battery. Kundi naman, pagka okay yung fuse saka yung ano ng battery, baka sa susian naman. Ganun yun, yun lang naman problema niyang mga
Motor.